We will have to go into mountain. So guys, subscribe to the channel. Here's Daddy.
Grabe lamig. Welcome sa day 3.
Lakad lang ha. Sis!
Bili mo na akong ano, dollar. Bili mo na akong dollar saglit. Kasi wala akong pera dito. So ayan guys, day 3 ng aking vlog dito sa Hong Kong. At bibili muna ako ng dollar dito. Hong Kong dollar. PHP to HKD. 10,000. How much? 1,200 HKD. Okay. Thank you. So ito na yung pera natin guys. So ang pupuntahan lang namin ngayon ay Victoria Peak at saka yung sa tabing dagat. Tas bukas magmamakao kami. Ano?
Nangdo daw sila.
Ano binili mo?
Wala.
Ha?
Gumalit ka, mag-palit ka.
10,000. Sa 10,000 pesos, 1,2 na lang dito. <laughs> Malamig talaga dito sa Hong Kong ngayon. Saan ba sila? Sa Nike? Malamig. Kagabi ay kahapon 18 degrees eh. Ngayon kaya? Guys, dito kami kakain.
Eh, si mama kasi walang
Ayan guys, ito yung kakainin natin. Rib eye. So 118 ano siya? $118. So nasa 950 ata to.
Hindi.
900 plus? Wala silang sauce nito?
Ito, kuya.
Ah, ito.
Angel, yung fries mo, ilipat mo kay Papa.
Ayan, so nandito kami ngayon sa Nike. At maghahanap kami ng mabibili. Kung meron. Kasi mahal dito eh. Mahal. Mahal dito.
Ayan, dito kami ng tsinelas.
Check mo sa'yo.
Patara ka lang.
Maliit. Dito tayo sa Jordan. What?
Tayo dito, Daddy!
So cold. Ganda oh. Magkano kaya? 3 eh, hindi.
Daddy, ang cold ako!
$389.
Daddy, cold ako.
Ito maganda rin oh. Cold ka?
Yeah?
Kawawa ka naman.
Masan daw dito?
Kasi
Daddy, so cold!
so cold.
Ow!
Oh, be careful kasi. <laughs> Video mo si Mami.
Alin ba yun? Puti.
Oh, mga Tesla oh. Oh. So guys, dito sa Hong Kong, parang hindi nila tinanggal yung makalumang mga Toyota Corolla. Yan, mga yung parang mga box type. So yun yung mga taxi nila dito. Yan, mga ganyan. So marami yan kahit doon sa airport nila. Hindi talaga nila tinanggal. You know. Toyota. Toyota, malakas talaga ang Toyota, guys. Ang sarap maglakad-lakad dito kahit tanghali. Ang lamig. Tesla uli, oh. Ba? Normal na lang yung mga Tesla dito, guys. Sarap maglakad, ang lamig kahit tanghaling tapat. So yan guys, papunta na kami ng Victoria Peak. Doon yun, sa bundok na yon. Ang ganda doon, oh, mafog. Ang lamig kasi talaga dito sa Hong Kong ngayon.
We will have to go into mountain. So guys, no subscribe to the channel. Here's Daddy. Come on, let's go, guys. Ayan, let's go. Let's go, guys.
Yan guys, dito na kami sa pinakataas. Yan oh. Kitang-kita yung City of Hong Kong, kaso ma-foggy ngayon. Kasi malamig. Malamig. Ganda dito oh. Lalo kung may ano, lalo pag may lights na yung city.
Okay na. Ginamit na yung QR code na yung kanina eh.
Ha?
Ginamit
Grabe lamig. Nanay mo nagti-TikTok pa. Oh, oh. Pak. Pa. Oh, pak. Oh, lamig kasi. Kaya nga. Candy tayo doon, oh. Yung candy na ano. Grabe yung lamig talaga.
Hmm? Alin?
Lamig!
Lamig? Lamig?
Yes. Mommy!
Yan guys, nandito kami sa Avenue of the Stars.
Mami, cold ako.
TikTok daw kayo.
Mami, ako TikTok pang one. Tara, video tayo sa TV!
Lamig ka.
Mami, ako. So guys, we're going to go home. So everyone get cold. So we need to go home. You got it? Okay, guys, we're going to go.
Oh, enough na.
Bye-bye.
Bye.
See you again, guys. Daddy, bye-bye na kayo.
Bye.
Bye-bye. So next week tomorrow, we can video later for the outside, okay? Bye-bye. Thank you po.